Ito lang lahat ang huli natin ngayon. Ngayong araw na to. Ayan. Pamprito na lang to mga idol. Tara, kain na tayo. Solve ang pananghalian natin dito mga idol. Ito na naman tayo mga idol. Isang maulap na umaga at ang lamig-lamig. Bali mag-aalas 5 pa ng umaga. Isa na namang panibagong adventure to mga idol. Pero bago ang lahat ay babati muna tayo ng magandang umaga mga idol. Ang aking bata, ang aking cameraman ngayon. Dalawa lang kami. Ito ang gagamitin ko pang sisid. At siya naman yung nandito sa ano lang, sa mga nakapatong lang sa mga bato. Siya ang taga-video pag aahon na ako. At dito mga idol ay nailatag ko na ang aking lambat at tara, sisirin na natin to para malaman natin kung meron bang huli. At ito na nga yung ating unang huli mga idol, oh, sapsap. Pangalawang huli natin, sapsap pa rin mga idol. At ito, pangatlo, ganun pa rin, sapsap pa rin. Dito kasi nga spot ay madalas namin mahuli ay mga sapsap. At ito pa mga idol, oh, danggit. Salamat. Kahuli tayo ng danggit. At sa puntong ito mga idol ay kinuha ko na ang aking lambat. At ito na nga yung huli natin lahat, oh. Sapsap kadalasan. Danggit lang yung naiiba. Tara, tanggalin na. At ito na nga lahat yung huli natin sa unang latag mga idol. Kakaunti nga lang to, pero okay na rin to. Pasalamat pa rin tayo. Ayan o.
Dapat to. At saka may danggit pa. At tara, latag tayo ulit. Ito na rin yung huli sa pangalawang latag mga idol. Dalawang talakitok. At saka may timbungan pa yata dito. Ito. Timbungan. Ayan. Tanggalin na natin to. Ito na yung pangatlong latag guys. Ay mga idol. Ito. Kahuli pa tayo ng isang talakitok. Marami sana to, kaso lang hindi na ilagay natin ng maayos yung ating lambat. Kasi dahil sa ano, sa lakas ng alon, no? Ang laki ng alon. Naghahangir ang ating lambat. Ito na rin yung ating huling latag. Uwi na tayo. Unang area kanina, sapsap. Ngayon, sapsap pa rin. At tara, okay na rin to. Masarap to pang prito mga lod. Marami ng ano dito. Ito lang lahat ang huli natin ngayon. Ngayong araw na to. Ayan. Mga idol, pwede na rin to. Pampirito. Pamprito na lang to mga idol. Mga idol. At ito na nga lahat ang ating huli mga idol. Oh. Lulutuin natin to. Ipriprito natin at gawing tinola yung iba na may gulay. Tara, uwi na tayo. So ito na po lahat yung huli natin mga idol. Oh. Niluto namin at pananghalian namin to. Ito. At ito na mga idol, oh. Tinola na may gulay para sariwa lahat. At yung iba, yung mga sapsap ay piniprito ko. At tara, kainan na! Tara, kain na tayo. Solve ang pananghalian natin dito mga idol. Ayan. Sabay kami kumain ni Pukakoy. Kain to. Kain to. Mukbang.
Ma'am sa ma'am.
Hindi mo nakita.
Solve ng pangulam sa pananghalian guys. Ayan mga idol. Thanks for watching. Please like, comment, share, and subscribe.